Magwa 1 year na pala kami dito sa UK.
Pagka
Approve ng visa ay nagbook na din kami kagad ng ticket.
at
Alala ko tuloy kung gaano ka-busy yung last week namin sa Pilipinas.
tara tin
Tara, i-share ko sa inyo. Tinapos ko nang i-shoot lahat ng collabs tsaka nag-sort din ako ng mga dadalhin namin.
and
Isa lang talaga ang request ko bago kami umalis. Ang makapag-beach kami kasama ang buong family.
and
And of course, pati ang friends. Isa kasi talaga sa happy place ko ang dagat.
is at
Samahan mo pa ng maraming seafoods na favorite na favorite ko talaga.
super
Super nag-enjoy talaga lahat and syempre bonding na din to bago kami umalis.
kahit
Kahit ang twins kasi eh love na love nila ang dagat.
kaya
Kaya naman silang dalawa talaga yung pinakang nag-enjoy dito.
Ha?
Thank you, Daddy daw.
Napapa-thank you pa nga si Charlie kasi dinala namin sila dito.
After
After mag-beach the next day, meron na naman kaming collab with the hotel.
and
And of course, bakasyon na din kasi lagi talaga kami nag stay dito.
and
And alam nyo naman na ito nga ang favorite hotel ng twins.
so
Sobrang nakaka-relax nga naman kasi tapos ang sarap pang mag-swimming.
para
Para talaga silang nasa bahay pagka nandito.
gusto
Gusto na nga daw nila na dito na kami tumira.
kaya
Kaya naman madami-dami na din talaga kaming memories dito. Hindi ko na nga din mabilang kung ilang beses na ba kami nagstay dito.
di kita
Kitang-kita naman siguro sa mga ngiti ng twins.
nung
First night namin dito, nag-dinner nga pala kami by the lake.
and
And grabe, tingnan nyo naman yung mga food namin dito.
plus
Plus, very peaceful talaga.
bigla sinulit
Bigla ko tuloy na miss. Sinulit na din namin at naglakad-lakad pa nga kami nung gabi.
and
And before matulog, of course, bonding na naman ng twins. The next day ay dinala naman namin ng twins sa farm.
the
Cute baby! Oh, cute.
And of course, tinry din namin mag-boat riding.
and
And first time talaga to ng twins na sumakay ng boat. Buti nga behave sila.
nagpakain
Pakain din sila ng iba't ibang animals.
and
And first time din ni Charlie mag-try mag-horseback riding.
and
Super na-enjoy niya talaga at naging tropa na nga sila ni Kuya.
pinipilit
Pilit pa nga niya na maglibot daw ulit silang dalawa.
and
Super cute din kasi pinipet nila yung horse.
love
Love na love talaga ng twins sa mga animals.
tinry
Try ko nga din ilagay si Chino dito sa horse kaso medyo takot talaga siya.
takot
Takot nga kasi ito sa matataas at pati nga sa bike ay ayaw ding itry.
natatakot
Takot siya na baka malaglag daw siya.
ang pinaka
Pinakang na-enjoy niya naman is itong mga sheep.
super
Super sulit talaga nitong araw na to.
and
Tinry nga din namin tong seesaw.
bumalik
Balik na kami dito sa hotel tapos hindi pa nga pagod ang twins at may pag-night swimming pa.
and
Isa din talaga to sa memorable nights namin. Nakakamiss tuloy mag-swimming na ganito yung panahon.
the next
Next day naman ay naglaro saglit ang twins dito sa kanilang playroom.
tuwang
Tuwang-tuwa din ang twins kasi sobrang dami nilang toys dito.
kinailangan
Kailangan muna namin mag-check out kasi may lakad kami.
and
Inayos na muna namin yung mga papers namin sa immigration.
ilang
Araw na nga lang din at wala pa kaming na-empake.
kaya
Kaya naman, bago kami umuwi ng bahay, dumaan na muna kami sa SM para bumili ng mga maleta.
madami-dami
Dami kasi yung kailangan namin kasi madami talaga kaming dala.
and
Bago nga kami umuwi, may nakasalubong pa kami mga followers natin dito.
pag
Pagka-uwi ng bahay, kinabukasan, tingnan nyo naman ang haba na ng buhok ng twins. Hindi talaga pwede nga alis kami nang hindi pa sila napapagupitan kasi sobrang haba na.
hindi and
Iniisip nga namin na baka mahirapan kaming pagupitan sila dito.
at
At wag ka, nakalabas pa ako nung gabi kasama yung aking mga kaibigan. Umuwi lang kami saglit tapos kinabukasan ay may lakad kami ulit.
umuwi kinaon
Noon lang namin yung mami ko tsaka yung mga kapatid ko tapos dadalhin din namin sila sa hotel para makapag-bonding din sila kasama ang twins.
para o
Diba? Hindi pa rin talaga Kami nag-empake.
Dito
Ito nga din pala sa hotel ay vinisit kami ng aking mga best friends.
and
Para makapag-bye na din sila sa twins.
bag
Bago maggabi ay dumaan din kami ng SM para bumili ng mga pasalubong. Hindi na din kasi namin naasikaso kasi nga biglaan din to tsaka ang dami namin ginagawa.
hindi but
Buti na lang din at merong mga ganito dito sa SM. Kumuha lang kami ng iba't ibang t-shirts tapos iba't ibang food. At syempre hindi mawawala ang mga dried mangoes.
at
Kumuha lang ako ng ilan dyan tapos bumili din kami nito maliliit na jeep.
kumuha nag
Chill lang din kami ng konti tapos bumalik na kami sa hotel.
and
Gising na gising pa nga si Chino.
the next
Next day, pumunta na ako sa kabilang room para gisingin na sila.
at
Syempre, dahil may mga kasama kaming bata ay magsiswimming kami ngayong umaga.
and
And hindi din namin palalagpasin ng breakfast. And sad talaga kasi last Filipino breakfast ko na to dito.
so
Sobrang enjoy naman kaming lahat habang nagsiswimming.
and
Mamimiss talaga ni Charlie and Chino si Tracy and Monmon.
kapatid
Kapatid ko yung dalawang ngayon at sila lagi yung kalaro ng twins.
huli
Huling chismis na din ng daddy ng twins ito sa kanilang lifeguard.
kahit
Kahit saan kasi kami mapunta talaga, ayan ni madaming chika.
kaya
Kaya naman, ayun, ang daming nagiging tropa.
kaya
Kaya din yan talaga natutong magtagalog.
so
Sobrang ganda ng araw at pauwi na nga dapat kami nito.
pero
Pero nag-decide kami na mag-extend kahit bukas na yung aming flight.
o
Diba ang tatapang kahit wala pang mga nai-empake.
nadagdag
Dagdagan din ang kalaro ng twins kasi bumisita din dito yung aming mga pinsan. Ang sarap ulit ng food tapos nung hapon pumunta kami dito sa mga isda.
ang super
Super happy din dito ang twins.
and
And super gandang sunset din yung bumungad sa amin.
magta
Try din sana kami mag-boat riding dito kaso last na pala nung pumunta kami.
kaya
Kaya naman hindi na namin naabutan.
sinulit
Sinulit na din namin na naglakad-lakad pa nga kami dito.
kailangan
Kailangan din kasi namin bumili ng mga damit kasi nga nag-extend kami.
and
Then the next day, ito na yung aming last day talaga.
hanggang
Hanggang last day nga namin, nagagawa pa rin ako ng content.
hanggang
Hanggang sa huling araw ay nagtatrabaho pa din.
and
And ito na nga at nag-check out na kami sa hotel.
before
Before kami umuwi ay dumaan muna kami dito para makapag-lunch.
favorite
Favorite kasi namin yung carbonara dyan tsaka yung burrito.
and
And super cute naman nila kasi mamimiss daw talaga nila ang twins.
umuwi
Uwi na din kami ng bahay tapos nung hapon ay dumiretso kami dito sa grocery store.
ang
Dami ko mga damit na dinala kaya hindi na talaga kakasya yung mga food.
at
Ang binili ko na nga lang ay itong Magic Sarap.
map
Kalimutan na ang lahat, wag lang to. Charot.
map
Mabilis ang empake na lang din ng mga damit tsaka mga dinosaurs.
bago
Bago din ay magdilim ay nagpaalam muna kami dito sa sementeryo.
and
And nung gabi bago kami umalis ng bahay ay meron pa nga pala akong nakakalimutan i-shoot.
nag
Video-video pa kami bago dumating yung aming van papunta sa airport.
and
And this is it. Ito na talaga at paalis na nga kami.
naghanap
Hanap na muna kami ng kakainan at ito na muna ang last time namin nakakain na magkakasama.
dahil
Dahil mamaya nga ay magpapaalam na muna kami sa isa't isa.
madaling
Madaling araw kasi itong flight namin.
at nakakalungkot
Nakakalungkot na talaga kasi totoong paalis na kami.
kailangan
Kailangan na din namin mag-check-in kaya ayan mga nangingilid na nga ang luha.
di
Bale, eh, mabilis lang naman ang panahon ngayon at nakaisang taon na kami dito.
at
Dito na nga kami nagkahiwa-hiwalay.
di.
Dito na nagsimula ang panibago naming journey.